Umaga pa, maaga pa rin po, gising na ako, madilim-dilim pa. Nakapaglinis na po ako ng kanal doon sa lagi kong nililinis, ito yung pangalawang araw. Pagwalis na rin po ako dito sa labas. So, iligpit ko na po iba. Ngayon naman po, inilaban ko ng isang araw. Eh, bigla pong umambon. Litong-lito nga po ako ito. Nilalabas ko naman po ngayon. Medyo basa-basa pa. Mabuti nga po, aga-aga pa nung umulan. Pero hindi gaano nabasa. Ambon lang. Agad ko agad. Mamahinga pa naman ako nun. Ito, ang dami pa naman, nilabas ko ng lahat. Para maarawan yung iba. Tuka na rin po ako ng manok. Kaya pumalikot ang kamera, naglalakad po ako eh. Kinukuha ko yung ano, nakahanger. Ito na lang. Pagka hindi ka naarawan, no, hindi maganda eh. Pag naarawan, maganda ano. Naarawan to, ayos na ito. Pantalon pa, mga ano, pantalon pantrabaho. Oh, ano? Ito, mga leggings saka yung shirt ng anak ko. Ito, mga pantrabaho lang itong pantalon ko ito. Malinis na mga pantalon ko, mga panlakad. Ito, Yan, palaglag pa. Ah. Ayusin ko na lang. Salamat po.